Oh, primero ang taktak mga kaidol. Giswerte karon mga kaidol. Aro mga kaidol oh. Kuha mga kaidol.
Na,
Oy, Bangros. Diyan si Robert Minoso, naratol.
<laughs> Dako kayo.
Ha, naro mga kaidol, bangros mga kaidol. Wow.
Oh.
Dako mga kaidol oh.
Bangros.
Kuha, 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 kuha. Kuha ko no, be. Bird.
Napay kuan. Napay.
Na. Oh, pasayan mga kaidol.
Ayan. Grabe to, daghang kayo dito.
Tignan tara.
Ano, Oh, baga kayo.
Ano mga kaidol?
Nay,
Wow, kasag. Aliaw, lambay.
Oh. Na,
Da.
baga kayo.
Pwede mga kaidol, ada mga kaidol.
Oh. Sudah na dayon kay. Iba kabuhi ni.
Wow, bangros.
Bangros kayo mga kaidol.
Yate.
Oh.
Oh, mo to ang permerong taktak mga kaidol. Oh, Kuha ang bangros kay kawato na ron.
Kuha na to ning bangros. Munhan tani
Kabuhi na kadako sa bangros.
Oh,
Oh, bangros, bangros ba?
Bangros man.
Kisan ah. <laughs> Swerte mga kaidol.
Eh,
Swerte. So, swerte ito mga kaidol no.
Oh.
Pa, pasayan.
Ayan.
Lukon mo na.
Nalukon eh.
Mo na si lukon.
Oh.
Na. Oh, dapat ay kuha ang lukon mga kaidol. Gilisod pa sig dakop oh.
Ito pa ni.
Okay.
Mga kaidol.
Swerte.
Dako ni mo ni munsa. Mo di wala nang lupad mga kisaw kay gisaw kay. May bangros.